Ang buhay ay punong-puno ng pagpipilian. Bawat hakbang at tahak sa pag-iral ay walang pasubaling ating pinipili. Sa kaligayahan o sa kapayapaan, sa pag-ibig o sa papuri, sa kayamanan o karalitaan, maging sa kabutihan o kasamaan.
Magandang araw sa inyo. Ako si Florentino, isang praileng Indio. Tawagin niyo na lang akong Padre Florentino. Bantog akong tahimik, mapagpakumbabang praile, at marunong makihalubilo sa kapwa. Maaari niyong tukuyin bilang isang modelo at natatanging praile sa aming panahon. Ngunit bago ako naging isang praile ay nagmula talaga ako sa isang mayamang pamilya. Kilala ang aming pamilya sa Maynila. At patawarin ako ng Diyos, ngunit hindi ko talaga ginusto na maglingkod sa simbahan.
Kagustuhan ito sa akin ng aking ina. Siya ang may nais na pumasok ako sa seminaryo. Sa kabila ng aking pagtutol, sa kabila ng aking pakiusap, lalo pat may kasintahan ako sa mga panahon na iyon, ay hindi natinag ang aking ina.
At gayunman ang nangyari ay niyakap ko ng tuluyan ang simbahan, alang-alang sa aking sinumpaang tungkulin. At nagawa kong kumalinga ng isang musmos. Siya ay si Isagani, na ngayon ay isang matipuno at matalinong bata. Sa aking mga karanasan ay hinding-hindi ko malilimutan ng makadaupang palad ko sa huling pagkakataon ang mag-aalahas na si Simon o Juan Crisostomo Ibarra. Bago niya piliin ang kanyang tadhanang malagutan ng hininga sa kanyang sariling kamay ay ibinahagi niya sa akin ang kanyang danas at mga kasawian. Ang kasawiang ito ni Simon ang naging mitsa upang planuhin niya ang kanyang maitim na balak. Balak na mariing tinututulan ng Diyos. Naniniwala ako na lahat ng nangyari ay iniadya ng Diyos. Ang naganap sa buhay ng mag-aalahas ay bunga ng pag-adya ng Diyos sa sanlibutan. Napatanong sa akin si Simon, bakit ipinagkait ng Diyos ang tulong sa kanya? Na akin namang sinagot, sapagkat pinili ni Simon ang paraang hindi sasang-ayunan ng Diyos, paraang kikitil maging sa buhay ng mga inosente.
Sa ganap na kamatayan ni Simon, ay tinunton ko ang itim na maletang naglalaman ng kanyang kayamanan.
Kayamanang mitsa ng kanyang masamang hangad at marahil dahilan ng kanyang kasawian. Minabuti kong itapon na sa dagat ang mga alahas na ito. Itago nawa sila ng kalikasan sa mga banging kalalim-laliman, nakasama ng mga korales at mga perlas ng kanyang walang katapusang mga dagat. Kung sa isang banal at mataas na layon ay kakailanganin ka ng mga tao, ay matututuhan kang kunin ng Diyos sa sinapupunan ng mga alon. Samantala diyan ay hindi mo ililiko ang katwiran, hindi ka mag-uudyok ng kasakiman.